Una sasakyanan.
Hey guys, mayong buntag.
Na
Among sakyanan natubilan og kuan.
May gani kay mekaniko ang papa di ay aning kuan, Pumpboy dire.
Natubilan og diesel. Imbes kay unleaded, natubilan siya og diesel.
May gani kay mekaniko po di ang papa aning nakatubil sa amo ang kuan.
Sorry sa kuan na. Na dito katong black na
Hulat, hulat mo siyang papa.
Tara, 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 sakyanan. So, inanin ni ron, waiting for mekaniko kay para magnaog.
Ha? Nangutana, dili giingnan gud namo unleaded siguro yang hunahuna.
Okay, mao na ni. Mga labhonon ang nasa likod. Natubilan man ang diesel. Ay, nagtrabaho na hinahinay nagtanggal baba ang tangke. Okay mo na ni i-down kay Ertiga man, i-down ang iyang tangke. Pang content na lang nato ni ron. <laughs> Pampuyo. Ngisi na lang tani. Kailangan masigita ko na kuan. Tara, i-down ang tangke.
Abi na may flyer, Ben.
Flyer daw kang dito.
Down. Gamitan na lang og duha ka jack sa musaka. Pa, dugay-dugay pa kay daghan sa tanggalon. At ito guys, tatanggalin to. Ito yung tangke. Tanggalin to. Tinanggal namin yung mga bracket niya. Ayan. Ayun na yan. So, dahan-dahan na lang. So,
Yabo ng 125, yabo.
nagipasuyop na lang turo itong dito. Unahan. Naggamit o gumamit ng hose. Nalagay dito. Tara doon. Yan. Diyan sa oh. Hindi yan makikita. Wow.
Okay, ipon.
Muna niyang gasolina, ito na.
Kaning nalunod.
Ito na yung gasolina. Yang blue, kanang ga green green, gasolina ako na unleaded.
Kaning
Kani walay na pagkakuan. Ah, nagsagol-sagol gyud ay sila. Nag-down ang kuan, nag-down ang diesel.
Krudo. Ang krudo, sir, no?
Nag-down ang diesel. Napa. Yan, tapos ang nakuha yung mga gasolina, yung extra. Ito na lang pinababa pa para makuha talaga yung mga residue ng
Pugni, pugni. Ah. Ah, mabanggaan ka drama. Ito, itulak pataas ha.
diesel.
Lakad na. Balog na ba?
Tanggal, itanggal, itanggal.
Nahuli dyan.
Oh, sa liog.
Mo siguro dili ni magmekaniko ni bataan ni kay kapoy.
Kapoy.
Tanggal na lang ang kwan. Na, ayan. So ito yung tangke niya.
Taas kamay din. Taas na mga dito taas. Giyara dia gamay nay nay.
Tanggal yung bracket. Bracket. Oops, isa ha. Wala ko ni. Okay.
Hinay lang, hinay lang. Patong dai patong. Patong diri, lang. Padiri pa, padiri pa. Eh, sa akin na pa yung 1 3. Apa yung sini? Ay, sakit, sakit.
Ay, tinanggal na sakit doon sa kabila. So, nagitanggal ka sakit.
Play ba?
Ay, ha.
Ah, gay sa sakit eh.
Ayan, natanggal na yung tangke. So, alisin lang yan dyan para ma-completely drain talaga. So, dara, natanggal. Completely na yan siya. Muna na yung, ito na yung kanya, tangke. Ayan. Palapad lang dahil, palapad.
Taas deh, taas dia, taas.
Ah. Oh, daghan pag sa sulod oh. Ay, parang laman.
Ya.
Oh, sangit.
Ubus dia gamay dito ka dito.
Eh, Grabe. Mao na yan ang sulod sa gasolina sa tubo tangke. Agas pa na pa siya sa sobra. Kanan pa na nila ron. Pwede. Pagit siya bilin. Okay, iuli na. Ibalik na ang tangke. Dara mga gasolina, mga almost mga 20 liters tanan siguro ang naa. So ibalik na. Balik na tawad. Okay, tapos na eh. Tapos na, isauli na. Ito yung bracket. Bracket niya.
Tao na diyang bulto. Tulak na pa yung diri ang kuan. Tangki. Eh, gaya di. Kuan na to. Iba yung mekaniko.
Ayan, natapos rin. Nilagyan na ng gasolina. Okay guys, natapos rin yung
Kasi
pagtanggal ng tangke. Pagtanggal ng tangke ng sasakyan, guys. So natapos rin siya natanggal. So wala na ang problema, guys. Na gasolina na ng gasoline, hindi na diesel. So lahat mga pump boy dyan, mag-ingat po kayo sa paglagay. So ganyan lang talaga, guys. Hindi natin pagalitan yung mga pump boy kasi kawawa din naman. So salamat po, guys. Salamat po sa pagsama sa amin sa pag-watch ng aming video. So ganyan talaga, guys. Hindi natin yan ma-expect na mga ganun na mangyari sa ating sasakyan na magasolinahan ng malagyan ng diesel. Thank you guys and God bless.
Pila ra gito?